So yan, papasok na tayo dito sa may ahente. Pick upin lang natin yung ahente tapos punta na tayo ng Urdaneta, Pangasinan kasi nandun yung unit.
Ay!
So ito ay Super Grandia J variant. Bali, ito po yung top of the line ng Super Grandia na two thousand two model mga kabady.
Nung dati lako-lako dati ni, di da pala itawag ka rin, tangan tayo.
Ayan. Yun, what's up mga kabady? So panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. And for today's video ay nandito tayo ngayon sa may expressway. Anong oras na? Ouch! <laughs>
Eh,
Mag-aalas singko na ng hapon mga kabady, pero nandito pa rin tayo sa expressway. Bale, nandito tayo sa may TPLEX. At papunta tayo ng Parañaque mga kabady kasi meron tayong titignan na Hiace Commuter twenty eighteen model mga kabady. You. Hapon na, habulin natin mga kabady kasi wala tayong unit na ibebenta. Ayan, meron sana tayong titignang Super Grandia na two thousand two dito sa may Carmen Rosales, Pangasinan mga kabady. Kaso uh, nagbago yung isip natin kaya pa Manila na lang tayo. Titignan na lang natin yung commuter na twenty eighteen model mga kabady. So sana maganda ito, ipapakita natin sa inyo pag nandun na tayo sa mismong unit. Siguro gabi na pag nandun na tayo mga kabady. Tara, samahan nyo kami.
Pagkaraan ng siyam na raang metro, kumanan.
Napakahirap naman maghanap ng pera mga kabady.
di ba nagbiyahe ka fifteen minutes itlog, ipaburek mo no ka, mang paburek ka sa Apollo kasi.
Oh.
So, uh,
Purga ka naman ng itlog.
hindi ah, pang di ba anak man.
Ayan, so nandito tayo kay Idol, Idol, mga kabady.
Eh,
Hi guys, time check tayo, twelve forty ng gabi. Ay, yan, twelve twenty ng gabi and nandito tayo sa may Parañaque. So ito na yung unit guys. Ito na yung unit mga kabady. So ito na yung unit natin mga kabady, nakuha na natin. Ayan, oh, napakakinis ng commuter mga kabady. Yan, papiyawan na lang natin, pasilip lang natin. Kasi malakas yung music, kaya nag-voice over na lang tayo. Iyan.
Yun, nandito pa tayo. At yun na nga mga kabady, inabot na tayo ng umaga dito sa daan. Ayan, anong oras na lang?
Onse G's.
six thirty-four ng umaga and nandito pa lang tayo sa may Easytex. Easytex mga kabady. So ayan, malapit na tayo sa toll. And yung nasa harap natin mga kabady, yung and yung nasa harap natin, yan. Yan yung kinuha natin kagabi na commuter. Nabudol tayo dyan ah. Napakakinis mga kabady. Yung ang ganda daw ng takbo, sabi ng pamangkin ko.
Samantalang three sixty lang yan.
So yun mga kabady, magandang umaga sa ating lahat. So panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Ayan, so maulang umaga mga kabady. So six thirty-five ng umaga at nandito pa rin tayo sa may expressway. Yan. Ay. Uy, uy, uy. So panibagong araw at <laughs> panibagong vlog na naman tayo mga kabady. Ayan, so six thirty-four ng umaga pero nandito pa rin tayo sa may expressway Easytex mga kabady kasi tinulog natin konti ng dalawang oras siguro. Mga four na kanina. Nakarating tayo sa may P T T mga kabady and nandito pa rin tayo sa daan. Yun, focus ka. Yan, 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 yan. Ayan, at yun, nauna na yung ating commuter na twenty seventeen model mga kabady, yung kinuha natin kagabi. Yan, so maulan dito sa may expressway ngayon. So malapit na tayo makauwi. Yan, so napakaganda ng nakuha nating commuter kagabi mga kabady. So yun. So ganun na nga mga kabady, magpapaalam na tayo. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana sinamahan nyo kami sa biyahe namin, sa pagkuha natin dito sa twenty seventeen na commuter natin. Sana naisama namin kayo kagabi. Ayun, magpapaalam na tayo mga kabady. Thank you for watching. Mag-ingat po kayo saan man po kayo naroroon. Ingat and God bless.